Mabilisan ang clearing ating operation ngayon.
Bakit kayo sasama tindahan na legal to? Wala kayong mga kwenta! Sa inyo na yan!
Lahat ng lagpas, lahat ng lagpas.
Te. Narinig pa sa'yo, Che. Medyo ililihis, ililikot-likot natin yung camera para hindi tayo madilaw. Demolition team pala to. Dito, Ray, dito sila. Soler. Soler, ang sinay niya si Boss Sam. Tara, Soler. Mauna pogi ang puta. May mga kasama tayong hagad ni Yorme rito.
Ayun, sabi ni Kuya, tama daw yun para mawala yung traffic. Siguro bandala sa solar yun. Clearing operation ang sinasagawa. Lahat ng DEPW kasama natin. Pati na rin ng Manila Team Hawkers. URT. Ah, may nauna na pala rito. Nadali yung iba rito. Marami na nagsisigawan dito sa mga palipaligid. Marami na rin tayo naririnig. Marami na rin nga pumapalakpak. Dahil sa kanilang sarcastic na opinion. Tapon.
Banta ka pa! Nagbanta ka pa! Bakit di ba maayos? Ano ba ayos gusto mo? Matagal na ito, matagal na ito nag-aaral. Dapat ito. Nakaraan pa yan eh. Kanya ba siya sa smart?
Hindi ka taga rito, hindi ka pa maano.
Bahala ito sa smart. Sila nagtapon yan eh.
Ah, ito, astig. Siga, ito nakadilaw. Yun, sibat siya. Sibat eh.
Bigla naging baliw eh.
Yung baliw-baliw bigla. Kaya mo nagtatrabaho yung pares ko.
Okay.
Nagkabakbakan dito sa Soler kanina eh. Hindi natin naabutan, pero parang ang sinasabi kasi kanina pa matapang, no? Parang aayusin daw yung trabaho, pero maayos naman yung trabaho ang sinasabi, ang kine-claim ng mga taga clearing team. Yan, marami pang naririnig dito. Pero ito kasi isa sa mga way. Pirmado na ni Mayora Honey Lacuna ang ating clearing operation, no? According na rin sa mga naririnig natin. So buong departamento ng engineering department, buong hawkers kasama natin. QRT syempre, kasama natin yan. Bagamat marami ang hindi sangayon sa ginagawang paglilinis ng Maynila, pero syempre marami din naman ang natutuwa. Dahil kung talagang isa sa mga napeperwisyo ng mga iilang lugar dahil sa dami ng mga vendors, sa dami ng mga namimili, sa dami ng mga sasakyan na humihinto at ginagawang terminal yung kalsada, eh malamang panig ka naman, papanig ka naman doon sa ating clearing operation, no, sa proyekto, no. Matagal na rin ginagawa ito sa lungsod ng Maynila, hindi lang kay Yorme, hindi lang kay Mayora, kahit noon pa kaya Mayor Lim. Actually, mas masahol pa nga dati. Kaya talagang kasama na itong clearing operation sa buhay ng Maynila. Hindi na mawawala ito. Talagang kasama na to at kaakibat na. Larong Maynila, eh, kumbaga talagang ito na talaga to mula noon hanggang ngayon. Kahit sinong mayor pa yung papalit, no? Ito eh opinion ng isang batang Manileño na tulad ko, na talagang I'm sure alam din naman ng mga batang Maynila yung mga ganyan, na talagang kasama na ito sa kanilang pang-araw-araw. So malaking sugal din talaga. Hindi lang sa mga vendor, sa lahat actually, no? Manila Team Hawkers kasama natin, headed by Colonel Baltasar, Joey Arisa, Boss Sam, Boss Irish, Boss Danny Wan, Boss Jerome, at lahat ng mga kawani. Yun. Okay, meron na tayo ano, kahit saan daw.
Yung ibang team nandito sa unahan, kumakana na rin.